Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter 10. Walang Ulo. Lumipas ang mga araw at buwan, hindi na pinagtitripan ng mga bully sa eskwelahan si Bato at ang mga tropa nito. Maging ang grupo ni Arnel ay ilang na rin sa kanila dahil alam nilang malakas na ang loob ng magkakatropa at papalag na ang dating takbuhing Bato. Ang grupo naman nila Greg ay tahimik na, di na sila nambubuli ng mga batang walang laban dahil ang mga batang ito ay mayroon ng matibay na batong masasandalan. Hiyang-hiya na rin itong si Greg at ni ayaw nang pumasok sa eskwela dahil usap-usapang natai ito sa salwal sa isang sipa lang sa sikmura ng kanyang kalaban. Ang mga batang bully kapag nagkakaroon na ng katapat ay natitigil na sa pambubuli nila. Namimihasa lang kasi silang mambuli kapag alam nilang hindi sila kaya at wala sa kanilang pumapalag. Matapang lang sila dahil marami, pero may takot din naman yan, lalo't ang nakatapat nila ay matigas at lumalaban ng bakbakan. Si Alfred naman ay hindi na nagyayabang o nagsisiga-sigaan sa loob ng silid-aralan. Natikman na kasi niya ang lakas ng kamao ni Bato. Lumipas ang ilang taon at naging panatag na ang loob ng mga batang binubuli. Laking pasasalamat nila kay Bato dahil tinapatan nito ang mga bully at kapag may binubuli sa eskwelahan, to the rescue si Bato para ipagtanggol sila. Alam na ng mga bully na hindi talaga nila kaya si alias Batong Buhay.
Ngayong nasa ikalimang baitang na si Bato at ang tropa nito, isang taon na lang magtatapos na rin sila tulad ni Ellen. Maglalabing isa na si Bato at mas lalong tumaas at lumaki pa ito. Mas malaki siya sa pangkaraniwang batang nasa ikalimang baitang. Naiwan na nito ang kanyang katropa sa paglaki. Tumaas ito ng bahagya sa kanila, maging sa mga dating bully sa eskwelahan. Kaya mas lalong iniilagan si Bato ng mga batang bully na iyon. Si Ellen naman ay magtatapos na ng ika-6 na baitang at balitang sa Manila na ito mag-aaral ng high school. Doon siya mamamalagi sa kanyang tita, kapatid ng kanyang papa, si Lerma. Samantala, sa bahay nag-uusap ang dalawa, si Bato at Ellen.
Ah, Bato, kapag sa Manila na ako mag-aral, magsusulatan tayo ha. Huwag mo akong kakalimutan. Gustong gusto kita, Bato. Gusto kitang maging kasintahan kapag dalagat binata na tayo. Pero ngayon, aral muna tayo ng mabuti ha.
Hindi napigilan ni Ellen ang sarili at naipagtapat niya ang nararamdaman kay Bato. Lalo't aalis na siya sa lugar nila at hindi na niya makikita pa ito.
Ah, Ellen, magkikita pa naman tayo. Gusto din naman kita at tanggap mo ako kahit mahirap lang ako at kahit wala pa akong nanay at tatay. Basta Ellen ha, hihintayin ko ang pag-uwi mo. At kung sa pag-uwi mo'y binata na ako, liligawan na kita, pangako.
Tugon ni Bato kahit malungkot ay pinipilit pa rin ngumiti.
Kung alam mo lang, Ellen, hinigugma ko ikaw.
Bulong nito sa sarili. Hahaha, astig pumapag-ibig ang ating Bato. Natapunan ng tingin ni Ellen ang bandang tagiliran ni Bato. May nakatali dito at may napansin siyang bumubukol kaya hindi nito natiis na hindi magtanong. Tinanong niya si Bato kung ano ba ang nakatali sa kanyang baywang at kung ano ang bumubukol sa kanyang tagiliran. Napahawak naman si Bato sa kanyang tagiliran at sinabing pangontra lang niya iyon sa maligno at aswang. Bigay daw iyon ng kanyang tiyuing si Mando.
Pinagsisinungalingan ni Bato si Ellen. Ang totoo ay ginaya niya lang iyon sa kanyang tiyong Mando na may bakos. Ang bakos kasi ay pangontra sa masamang elemento sa paligid. Ibinibigay ito ng mga tambalan na may agimat. Ang hindi nalalaman ni Bato, may malakas na bisa pala ang batong buhay na napulot nito. Iyon ang nagbibigay bilis, lakas at galing nito sa pakikipaglaban. At dahil dito, nakakakita ito ng mga kakaibang elemento na di nakikita ng pangkaraniwang mga mata. Napadaop palad naman si Ellen at sinabing mayroon din noon ang kanyang papa. Mabilis namang kinuha ni Bato ang mga naipong batong buhay at inilatag sa harap ni Ellen. Ipinagmamalaki niya ito dahil ito lang ang kanyang laruan. Ipinambabala niya ito sa tirador kapag naninirador siya ng malalaking ibon at ng mga ligaw na manok sa gubat.
Eh, Ellen, heto ang mga batong buhay na pinupulot ko sa ilog. Eh, ito lang ang laruan ko dito, di gaya ng sayo na magagandang laruan. Ito naman ang tirador na gawa ng tiyong. Ang maliliit na batong buhay ang bala nito. Ito rin ang panlaban ko sa aswang.
Nakangiti nitong pagkukwento para aliwin si Ellen.
Wow! Ang gaganda naman ng batong buhay na to. Pwede ba akong humingi kahit isa lang? Bato?
Ani Ellen.
Ah, oo naman. Ikaw pa. Sige, pumili ka lang dyan.
Pumili ito ng tatlong magagandang batong buhay at napili nito ang maganda at mala porselanang bato.
Yan, Ellen. Ingatan mo yan ha. At kahit nasaan ka, eh parang kasama mo na rin ako. Dahil nasa iyo ang mga batong buhay ko. Kapag nalulungkot ka, laruin mo lang yan ha. At sasaya ka na. Katulad ko pag nilalaro ko yan.
Bilin ni Bato.
Grabe! Ang gaganda pala nila! Salamat, Bato ha! Yaan mo, iingatan ko ang mga ito bilang alaala mo.
Ani Ellen. Masayang nagtawanan ang dalawa habang nilalaro ang mga batong buhay. Nalimutan na nila ang lungkot ng kanilang paghihiwalay ng landas. Habang masayang naglalaro, naalala ni Ellen ang mama niya at baka hinahanap na siya nito. Kaya nagpaalam na siya at nagmamadaling umuwi, baka kagalitan na ito ng nanay niya.
Magdadapit hapon nang dumating sina Mando at Vicky, dala ang pinamalengke. Dumaan ang mga ito sa palengke pagkagaling sa kanilang kaibigan. Inaalok kasi si Mandong magtrabaho sa Manila sa isang gym nito doon. Marunong kasi at magaling sa karate si Mando, subalit ang tugon nito ay pag-iisipan pa raw muna niya. Samantala, nag-igib si Bato ng tubig sa poso at malaking balde ang kanyang sinalukan. Napansin nitong dumaan sa bahay nila si Mang Bukbok, kumpare ni Mando. Sakto namang nakaupo sa hagdan si Mando at inaayos ang suksukan ng itak nito.
Oh, paring Bok, saan galing?
Bati nito sa kumpare, ngunit tila hindi siya nito narinig o napansin man lang.
Oh, grabe, hindi ako pinansin na. Hoy, padi!
Asar at pasigaw na tawag ni Mando, ngunit hindi talaga umiimik si Mang Bukbok, bagkus tuloy pa rin ito sa paglakad.
Abay, loko tong si Padi Bukbok ha. Di man lang namamansin. Ang laki ata ng problema nito eh.
Sambit ni Mando na nag-aalala sa kumpare. Lumapit naman si Bato kay Mando dahil may napansin itong kakaiba sa kumpare nitong si Mang Bukbok.
Tiyong, hindi kayo maririnig at mapapansin ni Mang Bukbok dahil wala siyang ulo eh.
Malakas na wika nito.
Ha? Talaga? Nasisigurado mo ba ha, Bato?
Kumaripas ng takbo si Mando upang habulin ang kumpare. Nagulat naman si Vicky kaya sinundan nito ang asawa. Nang makalapit si Mando kay Bukbok, muli niya itong tinawag, subalit hindi talaga ito lumilingon. Nakikita naman ni Mando at Vicky na may ulo itong si Bukbok, pero tila wala ito sa sarili. Tanging si Bato lang ang nakakakita na walang ulo si Mang Bukbok. Pinalo ni Mando sa balikat si Bukbok upang bumalik ang ulirat nito, ngunit tila walang epekto ang paghampas na iyon. Kaya inundayanan niya ito ng sapak upang maramdaman ang sakit at magising ito.
Adoy!
Sigaw ni Mang Bukbok na nagulat sa sapok ni Mando. Agad lumapit si Vicky kasama si Bato, baka mag-away ang magkumpare.
Naman kay ginsabok mo ako, padi. Kuligay, padi arubay ba ang karuyag nimo, ha?
Malakas na sigaw ni Mang Bukbok dahilan upang maglabasan ang mga tao at ang pamilya ni Mang Bukbok. Patakbong lumapit si Aling Mila sa asawang si Bukbok at tinanong niya si Mando kung ano ang problema nila, bakit sila nagsisigawan.
Ah, wala, Madimila. Pade, gusto lang kitang iligtas sa di magandang mangyayari sa'yo. Dumaan ka kasi sa bahay, kahit anong tawag ko, di mo ako pinapansin. Lumapit sa akin ang pamangkin ko. Nakita ka raw niyang walang ulo, kaya dali-dali kitang hinabol. Sinubukan kong sigawan ka uli at hampasin, ngunit hindi ka pa rin kumikibo. Kaya naisipan kong bigyan ka na ng isang sapok para magulat ka.
Pagpapaliwanag ni Mando na sinigundahan naman ng asawang si Vicky. Ayon kay Vicky, sumunod agad sila ni Bato para hindi na matuloy ang sakitan nila. Naniwala naman ang asawa ni Mang Bukbok. Nung umaga daw ay may kakaiba na kay Mang Bukbok. Parang iba ang aura nito. Tsaka tila aligaga ito na hindi malaman kung ano ang kanyang gagawin. Saka parang malungkot na ewan. Kapag kinakausap daw ay hindi naman kumikibo o magsasalita man lang. Basta ginagawa niya lang ng ginagawa ang mga nais niyang gawin. Mabuti na lang daw ay naagapan ni Mando at nagpasalamat si Aling Mela sa kanyang kumparing si Mando. Umiling-iling na lang si Mang Bukbok sa mga nangyari at napahawak na lang ito sa kanyang mukha na sumasakit pa.
Aray ko. Ah, salamat, Padi. Kung di mo ako ginulat, baka kung ano ang nangyari sa akin. Ah, katulad sa nabalita sa kabilang baryo, may isa roon na nakitaan ng walang ulo, pero walang pumapansin, kaya ayun, nakita na lang nilang nakahandusay. Nahulog daw sa niyog habang nagkukupras eh.
Kinilabutan ang lahat sa kwentong iyon. Kapag kasi may nakitaan ng ganyang walang ulo, dapat sitahin agad. Gulatin, batukan agad ng malakas, gaya ng ginawa ni Mando sa kumpare niya. Nagigising kasi ito at parang nanunumbalik ang diwa at kaluluwa sa katawan. Ang kamalasang darating ay hindi mangyayari o kaya'y mawawala na. Laking pasasalamat ng pamilya ni Mang Bukbok sa kumpare nitong si Mando at sa pamangking si Bato na siyang nakakita na walang ulo si Mang Bukbok. Samantala, mabilis lumipas ang panahon at bakasyon na naman. Mag-iika-anim na baitang na si Bato sa darating na pasukan. Si Ellen naman ay sa Manila na mag-aaral at maiiwan na nito ang apat na alas, lalo na ang kanyang si Bato.
Sa isang dako, sa tapat ng tindahan ng nanay ni Ellen, nagkukumpulan ang mga matatanda na may nakakakilabot na kwento. Isang matanda sa kabilang purok ang palagi nilang nakikitang mahinang-mahina na kung maglakad sa umaga. Ngunit pagsapit ng dapit hapon at nag-aagaw na ang dilim sa liwanag, makikita itong malakas, mabilis at halos paliyad pa itong naglalakad. Dahilan upang magtaka ang mga nakakakita dito. Nagkaroon tuloy ng haka-hakang may lahi itong aswang. Ngunit sa panahong iyon ay tahimik pa ang mga aswang. Walang balitang may nagagambala ang mga ito. Ang matandang iyon ay may anak na babae na ang pangalan ay Laura. Si Laura ay nakitang may bitbit na sanggol ngunit wala naman itong asawa. Nagtataka ang mga nakakakita sa kanya kung bakit ito may dalang bata. Ang sabi pa ng mga nakakakita, "Uy, ang ganda naman daw ng bata na yon, ang puti-puti." Puwera usog, ayon naman kay Laura, at ipinakita ang dala-dala nitong napagkamalang bata ng kapitbahay. Pagkakita ng ali sa bata, naging katawan na ito ng saging na nakabalot ng lampin. Ayon sa ali, inakala niyang sanggol ang dala ni Laura, kaya humingi na lang ito ng pasensya dito. Ngumiti na lang si Laura at mabilis na umalis. Kinilabutan naman ang aling matanda sa biglang pagpapalit ng anyo ng bata sa katawan ng puno ng saging. Napaisip ito dahil kitang-kita niya na sanggol ang bitbit ni Laura. Humahawak pa nga ang kamay nito sa kanyang pisngi. Panay naman ang kiskis ng mga braso ng mga matatanda dahil kinikilabutan sila sa mga kwentong iyon. May isang matandang lalaki naman ang nagkwento. Noong panahong buntis daw ang asawa niya ay palagi itong balisa sapagkat parang may kung ano sa labas ng kanilang bahay. Ang ginawa niya ay hiniram niya ang baril ng kanyang pinsan. Kinagabihan nang makatulog na ang asawa niya, tahimik itong lumabas ng kwarto at ikinasa ang kalibre 45 na hiniram niya. Hindi ito natulog bagkus hinintay niyang maghating gabi. Hindi nga siya nabigo dahil dumating ang isang bisita, isang napakalaking itim na baboy.
May kumakaluskos sa dingding ng kwarto nila, kaya sumilip ito sa kabilang bintana. Mula roon nakita niya ang malaking baboy na nakasampa sa kanilang dingding at bumubula ang nguso nito. Dahan-dahan niyang inilabas sa bintana ang baril sabay pinaputukan ang baboy. Tatlong putok ang umalingawngaw at tarantang tumakbo ang malaking baboy na halos pasuray-suray na. Sumuot ang malaking baboy sa irrigation at bigla na lang itong nawala. At sa di kalayuan ay nagpalit ito ng anyo at naging tao. Mabilis itong umuwi sa kanila upang gamutin ang kanyang mga sugat. Ang mga aswang ay may kakayahang hilumin ang sugat nila sa katawan. Panandalian lang ito ngunit nawawala ito sa paningin ng iba. Subalit ang paggaling noon ay pansamantala lang dahil sa labas lang ang gumaling ngunit sa loob ay masama ang lagay nito. Ang pinaghihinalaang aswang na sumugod sa mag-asawa ay ang nanay ni Laura na nooy nakaratay na sa banig at halos hindi na makatayo dahil masakit ang tiyan nito. Iyon na raw ang mga balang tumama sa kanya at hindi na ito nakalabas. Samantala, hindi na muna nakipaglaro si Bato sa tropa nito dahil naaaliw ito sa pakikinig ng mga nakakatakot at nakakakilabot na kwento ng mga matatanda. Habang nakikinig sa usapan ng matatanda, bigla itong tinawag ni Vicky at pinauwi. May dumating kasing bisita sa kanila. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, wag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.